Grabe, ang galing ko. <laughs> Natalo ko na sa wala mga binatbat sa. Ano nangyayari sa'yo? Uy, ha? Kanina ka pa ganyan, pinapunta mo ako dito, tapos wala, walang nangyayari. Ano ba? May nag-away na naman ba kayo? Ay, bakit?
Nahuli ko siyang may katext kagabi eh.
Eh, yan ay sinasabi ko, lagi na lang nangyayari yan eh.
Lahat naman ginagawa ko.
O, ano na plano mo ngayon? Ha?
Ayoko na sa kanya. Hiwalayan ko na siya.
Ano na, tama. Tama yan, hiwalayan mo na, wag mo nang babalikan na. Ha? Maganda ka naman. Madami ka pang makikitang iba dyan, ha? Kaya na. Tama na, tama na.
Hello?
Oh, kumusta ka na? Gusto mo ba lumabas tayo ngayon para kahit papano makalimutan mo na yung walang kwentang lalaki na yun?
Ano ka ba? Huwag ka na mag-alala sa akin. Okay lang ako.
Ha? Okay ka na agad? Wow, ha? Samantalang kagabi halos sumagulgul ka sa akin. Paano nangyari yun?
Kasi okay na kami. Nagkabalikan na kami. Oo, nagsorry na siya. Tapos hindi na daw niya uulitin. <laughs> Ang sweet, di ba?